Paano nga ba mabilis mag-download at mag-update sa ating mga Google Apps? So kung gusto mong malaman, sundan mo lang ang video na to. Tara! Una, pumunta po tayo sa ating uh, Play, Playstore. Pindutin natin yan and pumunta tayo dito sa ating uh, profile. Pagka nasa profile na to, pindutin lang natin dito ang settings. Tapos itong uh, account notification. Hanapin lang natin dito sa baba yung uh, dito sa taas po yung itong account and device history. Yan, pagka andito nga po tayo, hanapin lang natin dito yung uh, clear device search. Ito siya, mga na-search natin na yan. Dito po siya na naiipon, i-clear lang natin yan. Tapos mag-back na po tayo, pumunta tayo doon sa pinaka-application natin. Long press lang, pindutin itong eye icon nito. Tapos uh, pumunta tayo dito sa clear data. Ayan, clear cache lang natin yan para bumilis na po mag-download at mag-update sa ating mga Google app. So ganito po yung pag-update niya. Pindutin sa profile, manage app and device. So dito nyo po makikita yung mga mga i-update nyo po. Ayan, nandiyan na siya. So yun lang, sana nakatulong ang video na to. At kung nagustuhan mo, follow pa more.